Maituturing ba na palpak itong National ID ng gobyerno ng Pilipinas? Paano ito nakakaapekto sa ating mga mamamayang Pilipino? At bakit kaya ang tagal dumating, umaabot ng taon-taon ang pag-release ng ating National ID? Lahat ng yan tatalakayin natin sa video na ito.
Hold up.
Hello mga ka-vlogs, saan ka mang dako sa mundo, welcome dito sa ating YouTube channel. And kung bago ka pa lang dito at nais mo mga informative content na narito sa ating channel, maaari nyo pong i-click ang ating subscribe button pagkatapos mong panoorin ang video na to, and maaari kang maging miyembro dito sa aking channel sa pamamagitan ng pag-click ng join button na nasa baba. Pag-uusapan natin ngayon mga ka-vlogs itong National ID, sapagkat itong National ID na to, ito yung dahilan bakit suspendido ang ating SSS ID and bakit suspendido ang ating Postal ID. Dahil nga, no, ayon po sa ating source from the post office and the SSS, ay ipapalit po, no? Ipapalit ang National ID para sa SSS ID and Postal ID. So, yun po yung dahilan bakit hindi tayo pwedeng makapag-apply nitong Postal and the SSS ID mga ka-vlogs. Pero bakit nga ba ganito ang nangyayari sa ating National ID kung saan po ay umabot po sa katakot-takot na mga issues, katakot-takot na mga problema ang kinakaharap nitong ating National ID? Kung maalala nyo po mga ka-vlogs, no? During our registration, talagang pinaparush tayo na dapat mag-register at katakot-takot yung pila sa mga PSA sites, no? Mga registration sites ng National ID sa mga barangays. And dumating kasi yung punto na talagang meron talagang problema si National ID dahil nga sa katakot-takot na taon-taong pag-release or mahabang taon talaga, no? Kasi for me, personal experience ko, ay umabot siya ng malapit 4 na taon, no? Lagpas 3 taon akong nag-antay, no, sa aking National ID. So dumating siya, malapit na talaga mag 4 years. Ganun siya ka tagal mga ka-vlogs. So ganun na lang po talaga ang pagkakadismaya ng ating mga ka-vlogs, no? Lalong-lalo pa sa mga kukuha ng passport.
Lalong-lalo pa sa mga nangangailangan ng valid ID. Kasi noon, no, ang postal ID ang pinakamabilis at pinakamadaling kunin na valid ID, primary ID sa Pilipinas. So dahil nga sa suspended mga ka-vlogs, talagang marami ang nahihirapan, marami ang nagkakaproblema, lalong-lalo pa yung mga luluwas, no, sa ibayong dagat, mga OFW or magta-travel na kailangan kumuha ng passport, sapagkat the passport ay kailangan ng at least one primary valid ID. Eh paano ngayon kung aantayin naman ang national ID ay talagang sobrang tagal. Kung ipapatrack mo naman using your TRN slip, no, or your transaction reference number slip, ay cannot found, no? Kayo, meron ba kayo experience na ganyan na cannot found, yung nakikita pag pinapatrack yung atong national ID? Kasi ang ibig sabihin ng cannot found is hindi pa yan na process mga ka-vlogs. Wala pa talaga yan or hindi pa yan na umpisahan. So that's the problem na kinakaharap. Now, isa yan sa problemang kinakaharap nitong national ID sa sobrang tagal talaga. Ilang taon pa ang aantayin bago dumating. Pangalawa, no, na issue nitong national ID is yung picture na bubura or yung mga detalye, no, mga personal info na bubura. Just like my brother mga ka-vlogs, yung national ID niya ay nabura talaga yung mukha niya. So paano pa yun magiging valid ID, no? Paano pa yun magiging valid ID kung nabubura yung mga details, no? Nabubura yung picture, no, ng card holder ng national ID. So sa laki ng budget, sa laki talaga ng budget ng national ID, tapos substandard yung ID card na pinroduce, no, ng PSA, no? Talagang palpak talaga the card itself, no? Paano magiging valid ID pa yun kung nabubura yung mukha, nabubura yung personal details? Isa pa, wala tayong perma sa national ID kasi kinukonsidered ng na valid ID ang isang ID kung may perma, no? Merong birthday, merong picture, tapos merong perma. So that's why the national ID ay hindi po siya accepted sa mga banks kasi ang bank, no, ang mga banks nangangailangan ng signature ng card holder. The national ID is wala po siyang signature. Pero during our registration ay meron tayong signature. So saan napupunta yung ating signature? Napakarami nating biometrics noon, di ba? So talagang palpak na <laughs> national ID mga ka-vlogs. And isa pa, though, the national ID is hindi naman siya accepted sa mga transactions natin, no? Piling-pili lang ang ang pag-accept niya, no? Katunayan, bago pala yan accepted sa passport, no? Meron ngang mga ibang staff ng DFA na hindi tumatanggap sa National ID, lalong-lalo pa yung temporary National ID. So talagang mahirap talaga, no, ang National ID. Kaya sana naman ibalik na lang yung POSTAL ID, sana naman ibalik na lang ang SSS ID, no? Dahil dito nga sa National ID wala tayong aasahan. Talagang palpak ang programang ito, talagang palpak ang sistema na ito, no? Siguro naman sa laki ng budget ng PSA regarding the National ID ay magbigay naman ng durable card, yung talagang matibay, no, na hindi nabubura. And pwede naman sigurong pakibilisan yung pagprinting ng ating mga National ID cards dahil kung maalala nyo, sabi ng BSP, kulang sila sa printing machine. Hindi magdagdag kayo, no? Hindi dagdagan yung printing machine, no? The problem is, baka meron namang korupsyon na nangyayari dyan sa ating National ID, no? In short, meron talagang korupsyon dyan. Kasi hindi naman rason na kulang sa printing machine kaya walang matatagal ang pag-print out pagdating ng ating National ID. Hindi magdagdag tayo ng printing machine. Simply as that, no? Kasi kung may problema, may ugat ang problema, yun yung ating susolusyonan. Kung kulang ang printing machine, magdagdag, bumili ng maraming printing machine para maibigay na lahat ang National ID. Well, I'm not against with the National ID. Maganda ang National ID, no? Kasi ang layunin naman talaga ng National ID ay para isa lang ang ating valid ID. Isa lang ang ituturing na valid ID, the National ID. Kasi marami tayong ID sa Pilipinas, sa wallet natin, napakarami. No, hindi naman pera ang marami sa wallet natin, <laughs> kundi mga valid IDs, no? Kung ano-ano yung mga valid IDs natin, may nahanapan tayo ng SSS, postal, hinahanapan tayo ng passport, hinahanapan tayo ng mga supporting IDs. So, the purpose of the National ID, para isa na lang. So, maganda talaga ang layunin, no, ng National ID. Mali lang talaga yung implementation, mali lang talaga yung namumuno dito sa National ID for me. No, I think the current administration, the Marcos administration should address this issue about our national ID. Kasi tingnan nyo, kawawa talaga yung mga ordinaryong Pilipino na umaasa sa valid ID para makapag-abroad, para mag-abroad sa Taiwan. Kailangan ng SSS ID, SSS CERTIFICATE, eh ayaw magbigay si SSS, no? Bakit ganon, no? Huwag na nating pahirapan si Juan de la Cruz, mga ka-vlogs. So kayo mga ka-vlogs, kung nakapanood ka sa video na to, ano ba yung experience mo sa iyong national ID? Gaano ba katagal bago dumating? Or hanggang ngayon, ilang taon na na hindi dumating? And taga saan po kayo? Kompletong pangalan, no? Para po atin po yung makikita and of course para ma-address natin sa mga kinauukulan, mga ka-vlogs, no? Sa mga concerned agencies na humahawak, particular the PSA, no? Nitong ating national ID. Sana'y naging gabay ang video na to kahit paano nabigyan natin ng pagpapaalala and diskusyon, no, regarding this issue about the national ID, mga ka-vlogs. Kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa aking YouTube channel, maaari niyo pong i-click ang ating subscribe button na nasa baba. Huwag niyong kaligtaan na i-turn on ang notification bell. Ilagay mo sa all para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. And maaari mo ding i-like ang video na to. Kung meron ka pang mga katanungan, maaari mong i-komento sa comment section na nasa baba. And you can follow me sa aking official Facebook page na nasa screen nyo. Muli po, ito si Daniel Timpawa na nagsasabing dito sa ating YouTube channel, pawang katotohanan at lahat totoo lamang.